Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inalis na ng TAPE Incorporated ang logo at pamagat ng Eat Bulaga sa kanilang social media page bilang tugon sa pasya ng Marikina RTC. Napansin ng mga netizens ang mga pagbabago nang sila'y bumisita sa Facebook page ng TAPE kung saan tinanggal ang Eat Bulaga sa kanilang titulo at pinalitan ito ng Tahanang Pinakamasaya, isang linya mula sa kanilang bagong theme song. Pinag-utos ng korte sa TAPE Inc. at GMA Network na tigilan ang paggamit ng Eat Bulaga title, theme song, at iba pang kaugnay sa brand. Ang desisyon na ito ay ipinaabot nina Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon noong ika-5 ng Disyembre. Sinabi rin ng TAPE Inc. na may plano silang mag-apela sa nasabing desisyon at nagpahayag ng pagkagulat sa resulta ng reklamo na inihain laban sa kanila ng TVJ. Hiniling din sa kanila na magbayad ng milyon-milyong piso bilang kabayaran sa ilegal na paggamit ng titulo. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.